Ulam namin, baboy. Ma!
Ate ko naman baboy eh.
Ma! Ma!
Ano?
Tingin.
Kahit tamad ako, hindi nga ako nakasuklay.
To.
Kailangan.
To, hello, hello. Ay, sis, ay, sis. Nahuya mo. <laughs> Saglit.
Ay. <laughs>
Doon ka na, doon ka na. Anong ginagawa mo dyan?
Initin mo din yung ano.
Ano, wala nang bala yung ano mo? <laughs> Wala na palang bala, kaya pala sigaw ng sigaw eh. Patay ka na, wala ka nang bala eh.
Kanan.
Ah, lugi naman ako sa'yo kung kailan wala.
Picturein ko yung ano. Yan. Ako na magpicture.
Hindi ka lang. Anong nilalaro mo? Ano ba yan? Ayan na, ayan na. Start round na. Ano, Nek? Panalo ka na, Nek?
Diba?
Ano na nangyayari? Huwag mo ipalo yung mouse, masisira. Ano ko, naglalaro ng Counter Strike. Pakialamero semento naman. Aha, patay na.
Ah!
Sino patay?
Ako!
Set, set, sabi mo. Set, set.
Set, set, ready, go!
Nakakagat labi pa yung gigil na gigil, oh. Oh. <laughs> Panalo ka na, Nek? Hindi pa? <laughs> Eh, hindi ka naman naalis. <laughs>
Kain na tayo. Hingi. <laughs>
Kain na. Des, des.
I am a finisher. Oh.
Ayan na si Anika, Daddy.
<laughs> Ha?
Ayan si Anika. Maganda.
Saan?
Nandito.
Walang panty. <laughs> Gagawag yan.
Hawila, hawila, hawila.
Ibaba mo ang paa mo, wala ka palang panty. Naga-counter strike ka dyan, wala kang panty. Halika na rito, kakain na tayo.
Tara.
Tara.
Let's go! Come on!
Ala, ala.
Come on. Let's go. Come on.
Come on!
Titingnan mo si Anika, sasayaw.
We're eating na.
Igiling-giling. Igiling-giling. Igiling-giling si Anika ay mataba. Wow, anong gagawin mo, Nick? Anong gagawin mo, Nick?
Alam mo na yun.
Lakan, sabi ng anak ko. Ah, kaya pala, wala na yung Counter Strike, dinilit na niya. <laughs>
Marunong ka mag-delete, be?
In-erase niya.
Delicioso.
Bukot.
Mag-aya ka naman.
Hmm?
Tata, dito ka maupo. Sinong aayain mo kumain?
Tata!
Kaway ka dito.
Nek!
Kain tayo, mga kabig. Bin mo.
Anong kabig?
Kabig. <laughs> Ahan.
Dito ka, dito ka. Baba dyan.
<laughs>
Matusok ka!
Ah.
Isuri yung tinidor. Akin yung tinidor. Akin yan. Akin yan.
Cut mo na.
Hindi. Dito ka.